Hello everyone! Sana lahat ay nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito. Ako nga pala si Weng, migrant worker ako dito sa Taiwan. Night shift ang trabaho namin dito from 7 p.m. hanggang 7 a.m. Ang pasok naman namin mula Monday hanggang Friday. Minsan kung swertehin, yung OT namin Saturday, Sunday. O di ba? Oras na lang yung pahinga. Sa free time namin, doon na lang namin magagawa yung mga personal na gawain namin. At kapag meron namang extra time, doon namin magagawa yung pagbukas ng mga social media. At yun na nga, sa kakapanood ko ng mga vlog, ay na-inspired na rin akong mag-vlog. Di ba nakaka-inspired yung mga vloggers na dating mahirap tapos biglang yumaman dahil sa vlogging? Wala lang, gusto ko lang mangarap. Pero aside nga dun, gusto ko yung mai-record ko yung mga ginagawa ko dito habang nandito pa ako sa Taiwan. Para one day, kung nasa Pinas na ako for good, meron ako mga mababalikan na masasabi ko yung ito yung ginagawa ko habang nasa Taiwan ako. At the same time, mai-share ko sa inyo kung ano yung mga experiences ko dito sa Taiwan. Alam nyo, dati wala talaga sa isip ko yung pag-a-abroad. Pero gawa nga ng kahirapan sa Pinas, ayun, lumakas yung loob ko. At siguro will na rin ni Lord kaya nandito na ako ngayon. Dati kasi, yung impression ko, pag abroad ay mahirap, nakakatakot. Pero nung dumating na ako dito sa Taiwan, laking papasalamat ko talaga sa Panginoon dahil sobrang ganda at thankful ako sa kung ano meron ako dito ngayon. Ngayon pala ay day off ko. Samahan niyo akong para mamili. Gagamitin ko na rin yung gift certificate na binigay ng company last month. Parang tulad din dyan sa atin sa Pinas, yung pagka yung may mga special holiday, merong mga binibigay na mga gift certificate. Masaya talaga ang pagiging OFW kasi mas malaki naman talaga yung kikitain dito compare dyan sa Pinas. Pero minsan struggle din talaga kapag malayo sa pamilya. May mga time na yung ipapahinga mo na lang sana pero kailangan mong bumangon para pagsilbihan yung sarili mo. Kasi nga, dahil dito sa abroad, wala ka naman talagang ibang aasahan. Dati akala ko pag abroad marami kang pera. Pero sa totoo lang, yung sinasahod namin dito sa abroad, malaki talaga yung value kapag pinapadala namin sa Pinas. Pero pagka dito namin gagastusin, ang liit lang din kasi ang mahal din ng mga bilihin. Alam nyo, kung iisipin, maswerte pa kayong mga pamilya namin dyan sa Pinas.
Kasi mas kayo yung makakain ng masarap, mas makakapasyal, mas makaka-celebrate ng mga parties. At minsan nga, napoprovide pa yung mga luho. Samantala yung mga nanay nyo, tatay nyo, ate, kuya na nandito sa abroad, sila yung mga nagtitipid para lang may maipadala sa inyo dyan sa Pinas. At saka alam nyo ba kung minsan, yung kami pa yung nagigilty kapag hindi namin ma-provide yung mga nire-request nyo. Kaya sana, yung sa lahat dyan ha, na merong mga provider na OFW, bawat sentavo ng mga pinapadala sa inyo, sana pahalagahan nyo. Kasi bawat sentavo niyan ay pinaghirapan, pinagpuyatan ng mga kamag-anak nyo dito sa abroad. At kung sana, yung kahit sa simpleng pagki-care nyo lang ay maiparamdam nyo din sa kanila. Sa simpleng thank you lang at sa mga ngiti nyong makikita namin, doon maibsan na yung mga puyat at paghihirap namin. Yung sana, yung magkwento lang naman kayo kung ano yung mga magaganda nangyari sa buhay nyo. Hindi yung magko-communicate lang kayo kapag ka sahuran na. O di kaya, kailangan ng pera. At saka maging grateful tayo at pahalagahan natin yung mga maliliit na bagay na mga pinapadala sa atin kasi lahat yan pinaghirapan. At ayun na nga, parang napahaba na masyado yung kwento ko. Pagpasensyahan nyo na nga pala ha, yung boses ko. Hayaan nyo, next time gagalingan ko na. At ayun na nga guys, napahaba na talaga yung kwento ko. Nakauwi na ako dito sa dorm. Yun na muna sa ngayon ha. Hanggang sa muli. Bye-bye!